Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary dating level N three. Emine, yoroshiku to Hi, hey, so pang second week at fourth day po tayo. Hey, po on topic natin for this second week. Dainishu, ano gaishutsu o shimashou. Gaishutsu o shimashou. Ano nga po ba ate Emi po ang gaishutsu o shimashou? Ano lumabas? Lumabas? Ng bahay. Ah, bahay. O kaya naman po ay? Mamashel tayo. Saades. Lumabas tayo ng bahay or mamashel tayo. Hi, so ano po ang topic for this day po? Kurumaninori mashou. Had? Kerema right ni on maso. 1. Train. Train po? Ay nang sasakyan nang so, de sasakyan ko. Oh. Hay kasi pag yan po ang train. Hay, nanan de, sa satagalo po. So, tayo ng sasakyan. Part 1. Hay. So, go po tayo sa main po natin na vocabulary. Hi, so may nakikita po tayong sasakyan ngayon. Pinagawa ko po ito sa AI. <laughs> Actually, kasi man, hindi ko po maano, wala po akong mahanap na ano na picture sa free, ano, free sa po. Ano po, na yung tulad nitong gusto ko pong ipakita sa inyo, guys. So, hi, pinagawa ko kay AI. Nakasigular dalawa or tatlong beses kung sabi sa kanya, hindi ko lang pa ito. Uh, gusto ko ganitong, ano, uh, ang gulo. <laughs> so ginawa niyo po talaga sa akin. ay so ito pa ang una natin na vocabulary. <clears throat> back mirror. Mira. Hay, back mirror ne. Ano po ang back mirror emine? Back mirror. Back mirrors so, Back mirror. So today guys about po sa car so uh, halos puro's mga salitang Amerikano po 'yung lalabas. So パタカナポアニョポ。そう、英語で言うと、はい。では次いきます。えっと、ワルワルト・グラス。うん。ワワねワワね、ここにねアポロント。あ、そうそうそうそう。フロントグじゃないんだ。ガラス。はい。 Front glass ですね。Front glass po. Ah, nasabi ko na Kumin なさい。Ah, emi なさい. Sa English po, ano po ang front glass? Front glass. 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 Front glass. Ito po ang ah uh, ah uh, salamin po sa harapan po ng sasakyan po. Ano po? Yung back mirror po yung pantingin po sa likuran. Ito po ang po. Hi. Nanode, no, sa English po, ang front glass is front glass. Hi, so next po natin ang vocabulary. wiper. Uichidori desu ka? Waipa. Sao des? Waipa. Oka, litos Arigatou gozaimasu. Hi, waipa. Tingin mo ako no, ito pong pantanggal po ng tubig po. Ano po, panlinis po ng front glass. Wiper po ang tawag dito sa Japan. Ano po siya sa English? Wiper. Sao Wiper. Hi. So kana ego po ang tawag po dito ng mga salitang ganito na. Salita po siya uh, sa English pero ginawa pong uh, pronunciation in Japanese. Kana ego. Katakana ginawa pong kana at ego. Kat kana ego po ang tawag po. Ano po English is ego po dito sa Japan. Po. Ano po so katakana sinorten po nila for kana link ego kana ko po ang tawag sa mga salitang galing sa Amerikanong salita. Hay, na, ah, tsugi desu ne. Bonnetto. So, desu, bonnetto. Ito pong tawag po dito po saan na sa, ano, sa uh, tatakip po. Ano po sa harapan para itago po ang engine. Ano po ang bonnetto in English? Hood. Hmm. Hood po ba? Oh, hood po ba? Akala ko po bonnet. bonnet. Hood din pala po siya. Iko to, sa ito itadakimashita. Rainbow Stars, sa arigatou gozaimasu. Hai. Dawa, tsuki desu ne. Raito. Raito desu ne. Raito. Ito pong front light. Aha. Ito pong light dito sa harapan. Ano po siya sa English? Headlight. So, this headlight. Hi, headlight po siya. Kasi marami po actually pong light po ano po ang sasakyan. So, ang tawag po dito po sa uh, uh, ilaw dito, yung main na ilaw po ng sasakyan is headlight in English. Pero dito po sa Japan, dito po ang tawag po sa kanya. Hi, dati sa ne. Saido Mira. はい、サイドミラーですね。サイドミラーって何ですかサイドミラー。<Side mirror. S 1> そうです。カセナササイドプシャディバボ。はい、カヤ。インイグレス、サイドミラー。はい。じゃあ次いきますね。どんどん行きましょう。タイヤ。はい、タイヤですね。あのポアンタイヤ。タイヤ。タイヤ。 gulong. So, this gulong. So, guys, meron po akong question. Wala po to sa ano, sa libro po natin. Guys, ano po ang pagkakaiba ng taya at hoiru? Alam ko, masasagot po yan ni Hong Kong Sang. Kung alam nyo po, Ate Emi, eh, go po tayo. Ano yung isa? Hoiru. Hoiru? Ay, hindi ko po alam. Diba, Nihon Kulsan, alam ko po, nagtatrabaho po kayo as a mechanic. So, kaya nyo po itong, ano, sagutin. Ano po ang pagkakaiba ng hoiru at taya? hay ah, ito na eh. to yun nawa, ah, uh, yung nakadikit sa gulong, ay yung nasa gitna. Ito po, ano po, yung, ay, yung made bakal of? Or, so, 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 so. Bakal or aluminum or maraming bag, maraming ano yan. So, Arigatou gozaimasu. Yung taya po, Taya wa gulong desu. Uh, goma. So desu. Arigatou gozaimasu. Exactly po. Hai, tama po yung sagot ni Nihonkol-san. Arigatou gozaimasu, Nihonkol-san. Hai, ah, uh, bali po kasi guys, uh, may nagtanong po sa akin, uh, kung ano po ang pagkakaiba po ng Taya at ng Hoyru. Hai, yung Taya, ito po ay parehas po silang gulong po, ano, part of gu gulong, part of gulong. Ay, pero yung taya, ito po yung goma sa madaling salita. Ano po? Yung hoiro po, ito po yung made of metal or aluminum. Hay. Tama po bang spell ng aluminum ko? Hay. So, yung po yung pagkakaiba po nila, guys. Po. Ano po? Kung titingnan po natin sa uh, picture, palaking po natin yung gulong. Ang tinatawag pong taya, ito pong nandito yung nakapaligid pong kulay itim made of uh, rubber po siya, goma po siya. Ano po, yung hoyre pong sinasabi, ito pong nasa uh, gitna yung metal po, guys. Ano po, hi, kung dito po kayo naninirahan sa Japan at meron po tayo pong sasakyan, uh, alam ko po, alam nyo po kung ano po yung pagkakaiba ng taya at hoyre. はいでは次いきますねあー、エミネ。はい <laughs> トラックうん？トラックですかはい。トランクうん？もう一度トランクはい、トランクですねトランクと言いますはいメジョーナサリクランプシャーソヒンリップなヒぎタユントランクポンシナサビイトポンタケクンサアンジナルラガユマガアテン Uh, bagahe. Ano po? Hay, paano po siya sasabihin in English? Drunk. So, this drunk. So, ito po yung uh, pangkalabasan po ng sasakyan po. Pag-aaralan natin dito sa uh, entry uh, level po. Ano po, guys? Hay, sorry redewa. emine meron po tayo pong katanungan? Wala po. Arigatou gozaimasu. Sabawa sa po meron po tayo. Ah, Arigatou gozaimasu. Sabawa sa po meron po tayong katanungan. Aso ah, so, so so trunk or com, uh, car compartment po. Tama po sa si inyo starters. Arigatou gozaimasu. Sanba so po atin, dai wala po. Pero meron nakita nakitang kung dagdag kaalaman. Meron silang sinabi sinabing holiday is ring. Ring po siya It sa no. English. Ewan ko kasi yun ang nakalagay. Dalawa sila na Rim. Rim ang hoire. Sabi nila. R-I-M. oh Hindi ko rin po alam po yun. <laughs> hindi ko rin. Hindi ko rin alam. Thank you RIM. po. R-I-N-G po. Rim. R -I -N po. R-I-M. R -I ah, -I R-I-M. Arigatou gozaimasu. hi R-I-M. Rim. Hoire. Arigatou gozaimasu. Dagdag ka alaman po yung kay inday. Hai. Tama, tsugi ikimasu. 日本語さんよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。サマンタマポヨンアなナテンナカセイタコガマインガマインヨンデマイラプでんドウリアン。<laughs> <laughs> 本当かなホンですよ。<laughs> じゃあもうどんどん行きますよ。はい。<laughs> なかなかなびかなびですね。はい。あのぽ、ポンカーナビ。 Ah, uh, yung ano, yung screen sa harap na, ano tawag ito, gamen ng... Mm -hmm. Ito po, ano, itong, ito. Hi. Ano po yung nakikita po natin dyan? Screen. Screen po? Ano ang pinapakita uh, po ng screen dyan? Minsan, pwedeng TV, pwede siyang radyo, hmm. navigation, marami oh. kasing so des ni hi so ang car is stand for car yun navi is stand for magkaramasan navi navigation hi so ang pagsinabi pong car navi anong po siya sa English car navigation so nandis yo oh, absolutely magkaramasta hi Actually po, kan navigation po yung totoo niya pong name dito sa Japan. Kaso, alam po natin. Arigato <laughs> gozaimasu! Ah, baby ko! Love you! Thank you, baby, sa heart name. Hi! Actually, ang mga Japanese kasi talaga mahilig sila pong mag-shorten po ng mga salita. Kaya yung instead po, ka-navigation po yung isusulat po nila, tinatawag po nila itong kanabi Hi at nang uh, nagiging famous na rin po yung mga salitang shinorten po. Ano po? So, minsan po may Japanese po kayo na makakausap, pag sinabi niyo po kanavigation, minsan po mas hindi pa po nila yun naiintindihan. hi kasi sa sobrang ano, uh, kilala na na tinatawag ito as kanabi. Hi, so, Da tsugi ikimasho. Handle Sorede sa handari, kumain na sa medyo uh, naka ano ito. Dito po ito. Itong line po ano po ito ang tinatawag ah. na handori. Ano po ang handori? Flywheel. Ah, uh, wheel ah uh, tawto. Hmm. Uh. Loading ah. Uh. Paano po siya sa Tagalog po? Meron steering po tayong eh. steering wheel yung po yung pinaka kumbaga semmong semmong yoga po. Ano po kumbaga technical word na po yun ano ah, ni Hong Kong san. So, yung pangkaraniwang kung pagtawag po diyan. Handle. Handle or sa Tagalog meron po tayong salitang hmm mahirap ang Tagalog. Ah. Manibela. Hay, manibela po. Hay. So next po natin, Key. Key. Medyo maliit po. Ano po? Ang key is yung... Kagi ng car. So, kagi-kagi. So, nandito. Kagi-kagi. Hi. <laughs> kagi. Ano po ang kagi? Susi ng sasakyan. Susi. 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 So, de, susi po. Okay. So, next. Dito po. O, ano na po yung line po natin. <clears throat> Unten seki. Hi. Unten seki ito po yung inuupuan ng Magda Drive. Hi. Anong klase po siyang upuan? ah uh, upuan ng driver. Uh... so, this na upuan po ng tagapagmaneho. Mm -hmm. Hi. So, kumaga sa English, ah uh, driver seat. Siguro po, ano po, hindi magaling si Ana si Inday sa English. Pag, pagpasensyahan niya na po. Hay. Hi. So, ngayon po, meron po tayo dito nakikita. It means po, ito po yung sunod niya pong sasabi, uh, tatanungin. hay, So, kung dito po is upuan ng tagapagmaneho or intensity na tinatawag po. Ang tawag naman po dito ay? Pasenja Seki. Ah, Joshu Seki. Joshu Seki desu ne. Joshu, Seki. Joshu, Seki. Hai. Joshu. Joshu Seki. Seki. Hai. Ano po ang Joshu Seki? Opoan ng uh, passenger seat kasi dapat. Actually, pwede rin po siyang tawagin mm -hmm. as passenger seat. Opo. Pero dito sa Japan po, mayroon po siyang name na joshu-seki. Hai. Front seat. upuan sa harap. Mm -hmm. So, dito po, ba diba po, ang seat po dito may name po tayong untenseki. Seki means sit. Unten means drive. Ano po? So, dito po, meron po tayong salitang seki means ano nga po ang seki? Upuan. Sit po. Ano pa upuan? Ang tinatawag pong Joshua is assistant. Ah. Joshua is assistant. So, meron po siyang significant na... Upuan ng tagapagtulong or... so, this, or, main, or ano assist. Dito? passenger princess seat. Passenger princess seat. <laughs> kumbaga, upuan po siya ng tagapagtulong. Kasi assistant, kumbaga assistant seat po siya. Kasi di ba po, pag nagdadrive po, hanggat maaari, hindi po natin pwedeng tanggalin yung kamay natin sa manibela. So, kapag meron gusto yung driver, ito po yung tumutulong sa kanya. Kaya dito po sa Japan po, meron po tayong uh, Meron pong pangalan sa upuan na ito. 'Yun po ay Joshua Seki. Hi, from the root word Joshua, Joshua is uh, assistant, Seki is seat. Assistant tagapagtulong po ay po, Seki is seat. Hi. Kaya upuan po siya ng tagapagtulong. Pero kung English po siya, for normal translation po, hindi naman po yan talaga po tinatawag sa English na, uh, ano, na seat po, di po? Passenger seat po talaga siya. Kaya kung kayo po ay magta-translate in a normal way, ita-translate po natin ito, of course, in passenger seat po. Hi. Hi! so, translate ko lang po siyang ganito para po ma- uh, intindihan po natin na sa Japan, meron po siyang name na Seki tagapagtulong. Ano po? Naupuan. Upuan po ng tagapagtulong. Hi! Dapat sa Gikimas, ne? Ah, hanggang dito na lang para po tayo, ano, ah, uh, yung call sa... Meron po tayo pong katanungan? Ah, uh, wala pa po. Salamat po. Yakata, Dez. Arigatou gozaimasu. Sa baba po, meron po tayo pong katanungan? o、so、f、so、よかったです。ありがとうございます。はい、それでは次ですね。ジェイクさん、よろしくお願いいたします。めくみちゃん、おかえりなさい。あ、ah,、なんたことのメッセージは、本当に。ヒンディー・ポーバー、ウポアンナン、カトー、カトー、ポーダー Ah, uh, pwede rin pong ano, upo a uh, uh, katulong pero upuan ng katulong. Pwede rin po. Pero um kasi kumbaga ano po sila eh uh, ah, Taito na taito. Pag sinabi po kasi ng Taito is parehas po silang level, hindi po sila nagpapataasan po. Eh dito po, sa, sa Tagalog po kasi po, pag sinabi pong katulong, parang medyo po meron po tayong image po na mas mababa po ang position ng katulong po, diba po? Kaya hindi ko po siya ginamit na uh, salita for uh, translating. Pero pwede rin po siya, kung gusto niya po. Sabi ko nga po, diba po, ang translating, depende po sa nagtatranslate po, maaari po maging iba. Ang importante po, parehas po yung meaning niya. Pero hindi rin po malik uh, mali na, gawin upuan ng katulong. Hi. Ako lang po, gusto ko lang pong ano, uh, gamitin as uh, uh, ipahiwatig na upuan ng tagapagtulong. Hi. Pero hindi po mali 'yan. Hi. Eh, totogi des maraming salamat po sa tanong, eh lovely song Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm Japan Time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!